Ang pag-ibig ay di parang cellphone. Pag naluma, papalitan. Ang pag-ibig ay di parang damit. Pag wala sa uso, papalitan. Kung sabihin kong mahal kita, yan ay totoo sinta. Huwag na huwag kang magdududa, di kita binobola. Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na ika'y pumangit, hindi kita ipagpapalit. Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na ika'y makalbo, hindi ako magbabago. Ah, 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 ah. Ang pag-ibig ay di parang pagkain. Pag pinagsawaan, pamimigay na lang. Ang pag-ibig ay di parang pusa. Pag maingay, ililigaw na lang. Kung sabihin kong mahal kita, yan ay totoo sinta. Huwag na huwag kang magdududa, di kita binubola. Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na ika'y tumaba, hindi ako mangangaliwa. Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na magka-wrinkles ka, ikikiss pa rin kita. Ah.
Jowa mo.
Ah. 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 Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na topakin ka, iintindihin kita. Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na may kasalanan ka, iiyak ako pero papatawarin kita. Ah, ah, ah. Anong ah?